Detalye tungkol sa Trillion Peso March ngayong ikatatlumpu ng Nobyembre. Trillion Peso March, P U O D. Ang Trillion Peso March ay isang malawakang protesta laban sa korupsyon sa gobyerno at political dynasties na naganap nitong ikatatlumpu ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, araw ni Bonifacio. Key facts. Pangunahing issue, katiwalian sa bilyon-bilyong pondo na inilaan para sa mga flood control infrastructure projects. Aktor, malaking bahagi ng simbahang Katolika ang sumusuporta kung saan walumpu't anim na dioceses ang nagkaisa at nagsagawa ng prayer rallies kasama ang iba't ibang civil society at student groups. Lokasyon. Sentro ang pagkilos sa People Power Monument sa EDSA at may kasabay ding rallies, gaya ng Baha sa Luneta two point oh sa Rizal Park at iba pang lugar. Panawagan. Hinihingi ang pananagutan, accountability sa mga sangkot sa katiwalian, ang pagbabalik ng nakaw na pondo at pagpapatibay ng batas kontra political dynasties. Kondisyon. Mahigpit na ipinagbabawal ng mga organizer ang panawagan para sa military withdrawal of support o anumang anyo ng karahasan, iginiit na ito ay isang mapayapa at moral na paninindigan. Seguridad. Nag-deploy ang P N P ng libu-libong pulis at nagpatupad ng maximum tolerance bagamat may naiulat na isolated arrest sa mga nagtangkang maging marahas malapit sa Malacanang.